Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipino. Ayan, pag-usapan natin ngayon ang isang bagay na napakasimple, napakamura, halos libre. Heto na, aalamin natin ang 10 nakakamanghang epekto ng pag-inom ng maligamgam na tubig sa ating katawan. Pang-una sa ating listahan, nakakatanggal ng stress. Naranasan niyo na bang hindi mapakali, balisa at parang kinakabahan? Ang simpleng akto po ng paghigop ng isang mainit o maligamgam na inumin ay may natural na calming effect sa ating nervous system. Ang init na dumadaloy sa iyong katawan ay parang isang mainit na yakap mula sa loob na nagsasabing kumalma ka lang. Ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong din ito na mapabuti ang mood sa pamamagitan ng pag-stimulate sa mga sensory receptors sa ating dila at lalamunan. Kaya sa pagtatapos ng isang nakakapagod na araw, imbis na magkape, isang tasa ng maligamgam na tubig ay sapat na para pakalmahin ang iyong isipan. Pangalawa sa ating listahan, pampabata ng kutis at balat. Nabanggit natin kanina na ang maligamgam na tubig ay isang detoxifier. Kapag mas malinis ang iyong dugo at katawan mula sa loob, ang resulta sa labas ay mas malinis at mas makinis na balat. Mas kaunting pimples at blemishes. Pero higit pa dyan, ang init mula sa maligamgam na tubig ay nagpapaganda ng daloy ng dugo papunta sa iyong balat. Ang mas magandang sirkulasyon ay nagdadala ng mas maraming oxygen at sustansya na tumutulong na i-repair ang mga nasirang skin cells at pinapaganda ang elasticity nito. Ito ay isang murang beauty regimen na mas mabisa pa sa mamahaling cream. Pangatlo sa ating listahan, lunas sa baradong ilong at ubo. Kapag tayo ay sinisipon o may ubo, anong ginagawa ng singaw mula sa mainit na tubig? Di ba't pinapaluwag nito ang ating paghinga? Ganyan din po ang epekto ng pag-inom nito. Ang init at singaw o steam mula sa maligamgam na tubig na iniinom ninyo ay tumutulong na palabnawin ang makapal at malagkit na plema na nakabara sa inyong ilong, sinus at dibdib. Ito ay isang natural na decongestant. Bukod dyan, yung init nito ay parang isang hot compress na nagpapakalma sa namamagang lalamunan o sore throat na nagbabawas sa sakit at kati. Kaya imbes na tiisin ang hirap sa paghinga, humigop sa'yo ng maligamgam na tubig. Baka naman po, bilang maliit na tulong niyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, pampasarap at pampahimbing ng tulog.
Konektada po ito sa pagtanggal ng stress. Marami sa atin ang hirap makatulog dahil sa dami ng iniisip o dahil hindi mapakali ang katawan. Ang pag-inom ng isang tasang maligamgam na tubig isang oras bago matulog ay nakakatulong sa dalawang paraan. Una, pinapakalma nito ang iyong isip tulad na nabanggit natin. Pangalawa, yung bahagyang pagtaas ng temperatura ng iyong katawan dahil sa mainit na tubig ay susundan ng dahan-dahang pagbaba nito pagdating sa kama. Ang pagbaba ng body temperature na ito ay isang natural na signal sa ating utak na oras na para matulog. Ito ay nakakatulong i-relax ang mga muscles at magbigay ng mas mahimbing na pahinga nang walang gamot. Panglima sa ating listahan, iwas sa acid reflux at pangangasim. Kung ikaw ay laging nakakaramdam ng heartburn o yung parang apoy na umaakyat sa iyong lalamunan, malamang ay may acid reflux ka. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay nagpapatigas ng taba sa tiyan na nagpapabagal sa panunaw. Habang tumatagal ang pagkain sa tiyan, mas mataas ang tsansang umakyat ang asido. Sa kabilang banda, ang maligamgam na tubig ay tumutulong na tunawin ang pagkain ng mas mabilis. Mas mabilis na matunaw at umalis ang pagkain sa tiyan, mas kaunti ang pagkakataon para umakyat ang acid. Bukod pa dyan, dinedilute din nito ang stomach acid para hindi ito maging sobrang tapang. Pang-6 nating listahan, pang-iwas sa sakit sa bato o kidney stones. Ito po ay isang magandang balita para sa marami. Ang sakit sa bato ay napakasakit. Ito ay nabubuo kapag ang mga minerals tulad ng calcium at oxalates ay namuo at naging parang maliliit na bato sa ating kidneys. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay tumutulong na tunawin ang mga minerals na ito bago pa man sila maging buo at matigas na bato. At dahil pinapainom ka nitong ng marami, mas madalas kang umiihi, kaya mas mabilis na nailalabas ang mga minerals na ito. Kung hahaluan mo pa ng konting piga ng lemon o kalamansi na may citrate na panlaban sa bato, mas lalo itong nagiging epektibo. Pangpito sa ating listahan, natural na body cleanser o pang-detox. Kapag uminom ka ng maligamgam na tubig, bahagyang tumataas ang temperatura ng iyong katawan. Ito ay nag-uudyok sa iyo na magpawis. At ang pagpapawis na yan ay isa sa mga natural na paraan ng ating katawan para itapon ang mga naipong lason o toxin sa balat. Bukod pa dyan, ang sapat na pag-inom ng tubig, lalo na't maligamgam, ay parang isang malakas na flush sa iyong mga bato o kidneys. Tinutulungan itong walisin ng mga dumi sa iyong sistema para mailabas sa ihi. Para kang nagbibigay ng general cleaning sa iyong katawan araw-araw. Pangwalo sa ating listahan, tulong para gumaan ang timbang.
Hindi po ito magic na pampapayat, pero isa po itong malaking katulong. Paano? Una, kapag uminom ka ng isang basong maligamgam na tubig bago kumain, makakaramdam ka ng fullness, kaya mas kaunti na lang ang makakain mo. Isang simpleng portion control. Pangalawa, pinapabilis po ito ng bahagya ang ating metabolismo. Ang init ay nangangailangan ng enerhiya para iproseso ng katawan, kaya bahagyang sinisindahan nito ang ating metabolic fire at mas maraming kaloriya ang nasusunog. Sa simpleng pagpapalit lang ng malamig na tubig sa maligamgam, nakakatulong ka na sa iyong weight management goals. Pangsyam sa ating listahan, gamot sa hirap sa pagdumi. Ito po ang pinaka-practical na tulong nito lalo na sa ating mga senior na madalas constipated. Isipin niyo po, kapag kumain kayo ng mamantikang ulam, adobo, prito, at pagkatapos ay uminom kayo ng malamig na tubig, anong nangyayari sa sebo kapag lamigan? Tumitigas po, di ba? Ganyan din po ang nangyayari sa loob ng inyong tiyan at bituka. Ang taba mula sa kinain nyo ay tumitigas, kaya mas nagiging mahirap itong tunawin at mas bumabagal ang pag-usad ng inyong dumi. Ngayon, kung maligamgam na tubig ang ininom mo, ito po ay parang dishwashing liquid. Tinutulungan itong tunawin at basagin ang mga taba at langis para mas madali silang tunawin at mas maging madulas ang pagdaan ng dumi sa inyong bituka. Mas mabilis gumalaw ang bituka at mas madaling ilabas ang dumi. Ito ang pinakaunang hakbang para sa malinis na tiyan. At yung pangsampu sa ating listahan, ginhawa sa sakit at puson. Ang init po ay matagal nang kilala na isang mabisang pain reliever. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay nakakatulong na pakalmahin at i-relax ang mga kalamnan sa ating tiyan. Kaya para sa mga kababaihan na may dysmenorrhea o puson tuwing may regla, napakalaking pong ginhawang dulot nito. Ang init ay nagbabawas sa muscle spasms o pag-cramp ng uterus. At para sa lahat, nakakatulong din ito sa pananakit ng ulo na sanhi ng stress at tension. Dahil nga, pinapaganda nito ang daloy ng dugo papunta sa ating utak. Ayan po, 10 dahilan para simulan na nating gawing ugali ang pag-inom ng maligamgam na tubig. Isang maliit na pagbabago na may malaking epekto sa kalusugan. Salamat po sa inyong panonood and God bless.